Napakagandang lugar dito sa Talisay, mga kapilipi. Go. Checkpoint na, oh. Yan, mga kapilipi. Punta tayo ng Laurel, mga kapilipi. Yan. Doon tayo mag-almusal sa Laurel, mga kapilipi. Tingnan natin. Hanap tayo ng ano, Paris. Go, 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 right? Nag-ride naman si Pilipi Vlogger para mga upload sa kanyang channel, mga kapilipi. Go, go, go. Ano, color ride, mga kapilipi. Tapos, Kalsada. Christmas. Nandito tayo sa may Barangay Santa Maria, mga kapilipi. Barangay Santa Maria na tayo, mga kapilipi. Pero dito talaga punta namin sa Pilipi. Barangay Santa Maria, Batangas. Ang ganda na po ng daan dito, mga kapilipi. Asfalto na. Umaga pa ng araw dito. Wala. Asfalto. Ha? Ha? Barangay Balas tayo, tayo mo? Oo.
Barangay Balas. Kailangan tayo para mawala yung lugar. Yan, dito tayo sa Barangay Balas, mga kapilipi. Woo! Kami sa almusal. Sabi mo? Sabi mo? Kung natuturuan mo kasi minsan eh. Wala akong director eh. Yan. Ano ba yung makikita mo? Sabi mo ulit? Kita na yung Tagaytay, oh. Yan, oh. Tagaytay. Kita na yung Tagaytay. Napakagandang view, mga kapilipi. Kuha natin yan. Mamaya. Saan kayong magandang view dyan? Bahala na dyan. Dito tayo dyan, eh, para... Ano sabi mo? Welcome to Mountain Ride. Ano? Ha? Sabi mo? Pandesal na yun. Balikan natin. Bumibili kami ng pandesal. Oh. Bili kami ng pandesal sa almusal namin, mga Pilipi. Nandito kami sa may Barangay Balas. Ayan. Talisay, Batangas. Ayan. Bili kami ng pandesal para makain namin, mga kapilipi. Dahil yung may ikot kami. Ikutin namin yung Taal para meron kami pang YouTube sa aming channel, mga Pilipi. Mga Pilipi, nakabili na kami ng pandesal. Go, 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 go. Ha? Ay. Ay, <laughs> Tagaytay yan eh. Ha? Tagaytay. Ano ka ba? Nasa pang kainan natin eh. Buco, Barangay Buco. Yan. Tagaytay, Tagaytay po yan. Yan. Punta na ang Buco. Mga Pilipi, kita nyo na yung Tagaytay na yan. Yung building na yan. Diba? Nasa ito. Hihingain ko mamaya doon, mamaya sa bandang Barangay Buco. Talisay, Batangas.
Alright. Mga kapilipi, nandito kami sa magandang tanawin sa Talisay. Tayo ay kukuha tayo ng ating kapaligiran, mga kapilipi. Siguro dyan tayo muna mag-standby. Dito. Kuha tayo ng magandang view, mga kapilipi. Good morning, mga kapilipi. Welcome sa aming munting ride sa aming lakad-lakad ngayon. Nandito kami sa may Barangay Buco, Talisay, Batangas. Ayan, oh. Ayan, nakalagay, oh. Yung kanilang ano. Dito kami sa may ano, sa may Taal. Ayan. So, wow, nandito tayo sa may ano, sa may Barangay Buco, Taal, Batangas. Welcome sa aking munting ride. Dito kami sa may Barangay Buco, Talisay, Batangas, mga kapilipi. Kami ay nag-rides. Yan. Para meron kami pang upload sa aming channel, mga kapilipi. Kami naggagala-gala ngayong araw to dahil araw ng linggo, mga kapilipi. Yan, no. May mga pasyalan po dito, mga kapilipi. Kaya lang sirado. Ayan, oh. Ayan, oh, mga kapilipi. Buco. Ayan, mga kapilipi. Ayan, sirado po kasi pwede siyang mag-sightseeing dito. Ayan, mga kapilipi, oh. Yan po yung Taal, mga kapilipi. Ayan. Nandito tayo sa may Barangay Buco, Taal, Batangas, mga kapilipi. Ayan, sa may taas, sa may Talisay. Ayan, oh. Ayan, mga kapilipi, oh. Nice. Nakagala din, mga kapilipi, oh. Wow. Mga kapilipi. Ay, punta tayo ng ano, mga kapilipi. Ikutan natin yung Taal, yung Talisay, punta tayong Laurel, mga kapilipi. Ayan. La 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 la, peace. <laughs> Iyan, no?
Kain tayo pandesal. Ito yung gala namin. Gala namin ni Aling Gina. Ayan si Aling Gina, oh, yan, oh. Seryoso si Aling Gina eh. Yung aming ano, yung aming kabayo, oh. Ayan, oh. Kabayo namin.